So ayan siya mga katropaps, ano? Ah, naikabit ko na yung susi. Ayan na. So bagong kaalaman to. So fuel cock yung ginamit ng ano pang Easy Ride one two five o one fifty, yung R S. So wala na siyang fuel pump mga katropaps, pero kaya pa rin niya paandarin to. Kaya niyang higupin yung, ah, gasolina from tangke to karburador. Ayan siya mga paps. So ang nakagandahan nito, kung sakali na, ah, kayo ay masiraan ng fuel pump, eh, ang mahal ng fuel pump eh. So ang idea dito is dapat hindi siya masyadong mataas. So dapat andyan lang siya. Dito ganyan. Para kaya niyang humigop ng ano, gasolina dito sa ilalim. Kasi pag medyo itaas mo siya mga dito, ah, wala, hindi siya kayang ano, bumuga ng gasolina. So yun yung pinaka-limit niya na height from tangke. Ayan, hopefully meron kayong idea. Ako, nagkaroon din ako idea dito sa motor na to eh. So malupit yung mekaniko nito na gumawa. So at least ako nagkaroon ako ng idea. So ayan, just sharing lang mga katropaps.